Rusi Flash 150cc mga sir, oh. Bagong labas lang. Ganda rin ng forma, no? Kapogi ng ilaw niya sa harap, oh. Aggressive look. Tapos naka-disc brake dito sa harapan niya, oh. Laki ng disc brake niya. So ito yung kanyang ilaw. Starter nandun din. High-low. Busina. Kanyang flasher. Yung kanyang choke. May choke pa siya, no? Sa likod niya, disc brake din. Astig na to. Disc brake na. Tapos alagaan lang sa langis mga sir. Forma rin, oh. So, 54,500.
54,500.
500.